Nakabili ka, kumpleto. So ayan, tiga Taguig. Dinayo pa talaga si Da Hustlers T V. Ito basag. So ayan. Ah, uh, pati ito. Durog. So ayan, tiga Taguig ka pa. Paano mo na ano? Wala bang maano sa inyo nagre-repaint ng ferry sa motor? Taguig marami doon ah.
Wala akong makita doon na eh, yung sinearch namin sa ano. Tsaka yung kaibigan ko nag-ano sa akin, nag-refer na sa'yo daw pumunta para, oh, para magpaayos.
Sa akin. Imagine mo from uh, Taguig to San Pedro, pinunta mo ako para lang ipa-repaint tong dalawa. So ano ang trabaho mo? Naglalalamoves ka lang?
Oo, alala mo ba ko?
So sino nag-recommend sa akin? Yung ba naging customer ko na?
Hindi ko alam, basta sabi niya, puntahan mo kasi yung iba kasing nakita ko, tapos sumapit ako sa kanya, sabi ko, uy, may makilala ka ba na pwede mag, ano, ito, mag, magkera ng sira kong ano, tapalod at saka yung dito. Sabi niya, malalayo, pero, pero sa San Pedro meron, kasi pag nanonood daw siya lagi ng vlog.
Ba, wala. Sabi mo, ah, parating mo, maraming salamat ka mo.
Oh, tapos sabi niya sa akin, doon mo puntahan yun, binigay sa akin. Sabi ko sa kanya, pahingi nga ako ng ano niya, ng, ng account niya para i-search ko. Nung na-search ko, pinalo ko na rin habang nanonood ako. Eh, nakita ko, sabi ko, okay na na, okay, okay trabaho niya, sabi ko. Kaya sabi ko, try ko pumunta. Ayun, pumunta nga ako dito, sinubukan ko nga.
Kaya nga eh, kaya sabi ko na imagine mo, ah, sabi mo, parating mo sa kanila, maraming salamat.
Ang dami sila doon. Ha, nan, minsan,
Ah, shoutout nga pala sa mga tiga-Taguig na nanonood ng aking YouTube channel, no? Maraming salamat po sa inyong suporta. So, anong pangalan mo?
Rio po, Rio.
O, Rio, shoutout nga pala kay Rio, tiga Taguig.
Shout out kay Jake.
Oh. So, ito ay paiiwan ko sa kanya.
Salamat.
So, actually, ito, pinabaklas niya pa sa Biñan, Laguna kasi walang mapagbaklas sa San Pedro. Hirap na rin kasi ako magbaklas eh, no? Hindi na tayo makakilos ng maganda. So, dinala niya pa sa Biñan, Laguna. So, yung meron akong tigabaklas, kaso tulog pa, napuyat.
Tulog pa.
<laughs> So, sa pagkakabit na lang, uh, hindi na siya pupunta ng Biñan. Sa hapon ko na ipakakabit para gising na yung aking mekaniko. So, ayan, Rio, uh, ito iiwanan mo muna, no? Re-repairing ko muna. Siyempre, basag eh, oh. Ayan, basag. Patos ito isa, oh. Ito, basag din, oh. So, ayun, uh, ganun lang, Rio, no? Uh, thank you sa tiwala.
Salamat po.
So, diyan ka muna, Rio, ha? Wala akong Gatorade para sa'yo. Malayo pa biyahe ko. Ayan, mag-Gatorade ka muna. Ah, Gatorade para kay Rio. Lalabog to, eh. Mga gagaling na magtatrabaho yung mga yan. So, ayan, iiba ko na lang siguro.
Thank you. Oo, mamaya, pagbiyahe, habang biyahe.
Oo. So, iwan mo na lang siguro to. Then, message na lang kita, ha?
Okay.
Salamat.
Mm-hmm. Eh, inumin mo muna eh. Ayan lang, di pa ganang malamig. Okay na yan. Ako, may yelo ako.
Okay lang. Mga maganda nga yun.
So, ayan. Uh, malaki ang crack niya. So, lilinisin ko muna para uh, maganda kapit niya. So, unahin ko na muna tong fender niya. Saka ko na isusunod yung pinakamukha niya, no. Linisin ko muna.
So ayan po, ah, pagkadikit ko po ng Mighty Bond, then hininangan ko po gamit ay soldering iron. Then pagkahinang po, niliha ko po ng one hundred twenty grit na liha. Then applyan ko naman siya ng epoxy A and B. So harap likod po para makasiguro po tayong matibay. Sa pagtitimpla po ng epoxy A and B, dapat po equal parts. Kung ano po yung dami ng epoxy A, ay ganun din pong kadami ang epoxy B. Magtitimpla lang po tayo para dun sa ating paggagamitan. Kasi kapag napag-mix na po natin itong dalawang component na ito, ito po ay tumitigas na. Kapag ito po ay napagsama na, Gagawin lang po natin dito ay hahaluin po nating mabuti hanggang sa mag one color na po siya. Kapag tuyo na po ang epoxy A N B, lilihain po natin ito ng one hundred twenty grit. So ayan po, ah, para pag binugahan po ng primer ay maganda po kapit ng primer. Then pag okay na po ay papasada naman po natin ito ng lihang one thousand grit at sasabayan na rin po natin ng dishwashing liquid. So para makasiguro po tayo na malinis ito at kapitan ng pinturang ating i-apply. Kapag okay na po, bubuga na po natin ito ng first coat na primer. Ang gamit ko pong primer dito ay Gilder Epoxy Primer Black. So ayan po, manipis lang po muna sa first coat. Ang mixing ratio nga palang ginawa ko dito ay tatlong parts ng epoxy primer black, one part ng epoxy catalyst, at three parts ng urethane thinner. Then pagkatuyo po ng ating uh, primer, mamasilyahan naman po natin yung mga tama. Ang gagamitin ko pong masilya dito ay Glasurit Body Filler. Ayan, magmi-mix lang din po tayo ng tama lang po sa ating paggagamitan kasi kapag napagsama na po natin yung uh, Glasurit Body Filler at hardener, ito po ay ilang segundo lamang ay tumitigas kagad. So kaya bibilisan lang po natin ang pag-apply nito.
Pagkatuyo po ng body filler, lilihain po natin ito ng lihang one hundred twenty grit. Mas maganda po sa pinan po natin ito ng flat na rubber or kahoy, yan, katulad po ng aking ginagamit. Then, wet sanding po para madali po itong mapantay. Then, pagkaliha po, bubugan ulit po natin ito ng Gilder Epoxy Primer Black. Pagtuyo na po yung primer, papasadahan po natin ito ng lihang eight hundred grit para mawala po yung gaspang. Kapag sigurado na po tayo na pantay na po yung pagkakamasilya at pagkakaprimer ay naliha na natin ng pino, bubugahan na po natin ito ng base coat kung anong kulay po yung ating ikukulay. So ang kulay po nito ay stock paint. So ginamit ko pong pintura dito ay urethane type. So ayan, in-applyan ko po ng first coat muna. Ito po ay pinamix ko lang sa paint center. Pinagaya ko lang po yung kulay. Then after fifteen minutes po, plus off, magse-second coat na po tayo. Basta every time po tayo ay magre-recoat, magpalipas lang po tayo ng fifteen minutes or plus off or interval bago tayo mag-recoat ulit.
Ang kulay niya nga pala ay may mica, no? Or metallic. So, sa pagbubuga po ng metallic o may mica, huwag po natin paglalawain. Kung maaari po ay miscoat lang po para yung metallic niya ay pantay at hindi magkaroon ng uneven shade. Kapag lawa po kasi ang pagbubuga ng may mica or metallic, ito po ay nagkakaroon ng haspe o yung nagkakaroon ng hulas. So, pag ito ay nagkaroon ng hulas, magkakaroon po talaga siya ng uneven shade. Kaya manipis lang po ang ating buga, huwag po natin siyang aapurahin. Mapapantay naman po yan kahit manipis lang po ang ating pagbubuga. Ang pagbe-base coat po, ang pagkukulay, ay gawin po nating minimum of three coats. Basta napantay na po yung kanyang kulay, okay na po yon. So ito po, uh, magbubuga na po ako ng uh, urethane top coat. Dito po ang gamit kong urethane top coat ay gold urethane top coat. Ito po kasi yung available na top coat na makakabili lang po tayo ng tingi. So dito po ay manipis lang po ang first coat. Ang ratio po nito ay tatlong parts po ng gold urethane Calcio Clear, one part ng urethane catalyst, at four parts ng urethane thinner. Sa pagtatop coat po, kailangan minimum of three coats. Then, every recoat po, muli po, uh, magpaplaso po tayo ng fifteen minutes or interval bago po tayo mag-recoat. Unless na lang po kung merong bootleg na lilihain. Papatuyin po natin mabuti ito, then papasadaan po natin ng lihang one thousand grit. Wet sanding po para maganda po yung uh, pagliliha natin. Smooth po. Sa second coat po ng urethane top coat clear ay i-full coat na po natin hanggang sa makarating po tayo sa final. Basta tatandaan nyo po para maging maganda po ang resulta ng ating top coat clear, minimum of three coats. Pwede po natin paabutin kahit mahigit pa po sa tatlong patong. Kasi uh, mentras na makapal po ang ating uh, urethane top coat, mas maganda po siya. Mirror finish.
Sa pagbubuga po ng urethane top coat clear, ingat lang po tayo. Kasi po minsan hindi po maiwasan dito ang nagkakaroon ng reaction o kumukulo or kulubot. Ang urethane type po kasi ay mas magandang dire-diretso po ang buga. After fifteen minutes plus off ay bubugahan na po natin. So medyo delikado lang po kapag ito po ay nalagyan ng dumi, maobliga po tayong patuyuin mabuti bago to lihain. So doon na po minsan nagkakaroon ng reaction pag ito po ay nalipasan ng matagal na oras ng pagkatuyo. So ito na po yung finished product. Sana po ay makatulong sa inyo ang video kong ito. At kung ito po yung inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po. Muli po ang inyong lingkod, Da Hustlers T V. Thank you for watching. Keep safe and God bless.